So ito, pag-usapan po natin yung naging fallout nung speech kagabi ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Napaka mabigat yung pong kanyang mga binitawang salita. Diba? Tinawag po niya si PBBM na bangag. Meron din siyang mga akusasyon laban kay First Lady Liza, kay Speaker Romualdez. Diba? Sila daw nagpapatakbo. Tapos he even goes as far as calling on the people, the police, the military na mag-alsa laban sa rehimeng Marcos. Diba? Binabanta niya si PBBM na magagaya ka doon sa tatay mo kung paano kayo pinaalis sa Malacanang, ganun din mangyayari sa'yo kung hindi ka magbago. So may mga ganong mabibigat na salita. And to make things worse, ay nandoon, nanonood, naririnig directly si Senator Imee Marcos, ang sariling ate, si super ate ni PBBM. And yung kanyang reaction, sa totoo lang guys, hindi ko alam kung pupunta siya ng Davao, kung alam ba niya na ganun kabigat yung sasabihin ni PRRD. 'Di ba? Ang alam natin, prayer rally, ang alam natin, yung mga oposisyon ay nandoon laban sa People's Initiative, magsasalita. So, yun ang ine-expect natin. Pero for sure, marami sa atin ay nagulat na ganong kabigat yung pong mga sasabihing salita ni PRRD. Kasi parang mabait na siya nung sa huling ano eh, doon sa huling interview niya eh. Ito talagang all out attack sa pagkatao at sa gobyerno ni PBBM. So ang tanong ngayon guys ay maari bang matawag na wrong move yung pong ginawa ni Senadora Imee Marcos na pagpunta doon sa Davao? Okay? Yun po yung nababasa ko doon sa ilan sa mga comments, doon sa ilang mga nagsasalita naman. Kasi parang ang lumalabas na, uy, eh, ate ka nung tao, tapos sa harapan mo, ganun na lang magsalita laban sa kapatid mo, ganun na lang siraan yung pamilya mo. Kasi pamilya pa rin niya ni Senadora Imee kahit hindi sila nakakasundo, di ba? Pinsan pa rin niya si Romualdez, kapatid niya si BBM. So parang nagmumukha tuloy na parang nilalabanan ni Senadora Imee yung sarili niyang pamilya. And sa mga Pinoy, hindi ganun kaganda yung ganung itsura, di ba? Yung ganung look. O, naintindihan naman natin na syempre merong mga hinaing itong si Senadora Imee sa kanyang kapatid. O, pero to go as far as suportahan yung rally na yon kung saan may mga ganong sinabi kay PBBM, di ba? Ang problema ni Senadora Imee, yung mga loyalista na kampi kay PBBM, medyo naiinis sa kanya dahil sa ginawa na yon. Yun namang syempre mga pinks, talagang wala kang aasahan talaga niya na suporta kay Senadora Imee. <laughs> Eh ang mga DDS naman, yung iba maaring ano naman, may pagdududa naman kay Senadora Imee kasi Marcos pa rin yan.
'Di ba? Kasama natin ngayon pero hindi natin masabi siya ay Marcos pa rin. Okay? So yun ang nagiging dilema ngayon at problema ng Senadora Imee. Iniintay ko pa kung ano yung kanyang mga sasabihin tungkol doon sa speech kagabi. Pero tingnan po natin. Tingnan, maaaring nagulat din siya. Hindi din niya akalain siguro na ganun ka-strong yung pong lalabas na mga salita mula kay PRRD. Okay? Ayan. Pero naintindihan ko kung bakit siya nandoon, to support her friend, to support yung mga Duterte, and yung mga hinaing niya doon sa mga nagiging problema sa administrasyon ng kapatid niya. 'Di ba? She just wants to voice that out. Kaso yun lang nga, parang naipit din siya dahil doon sa <laughs> mga sinabi kagabi ni PRRD. O, speaking of strong words, ito naman po yung sinabi ni Speaker Romualdez. Matapang din, okay? Tungkol po doon sa speech kagabi, nag-react po siya.
Unang-una, baka nahirapan naman talaga si President Duterte kasi yung plataforma, kaya nanalo siya, ay federalismo. At yan, hindi lang yung amendment ng economic provisions. Ipagbabago yung buong sistema ng government. Mukhang hindi niya nakayanan. Eh ngayon na lang may nag-uunsad na magandang move for charter amendments, eh, baka nakikita niya na yung hindi niya magagawa, baka mangyari na ngayon, kaya baka sinisiraan niya. Pero at the very least, yun ang sinasabi ko, baka binubudol-budol din tayo noon.
Baka binubudol-budol.
Diba? Kasi sinabi niya, yan ang basehan kung bakit siya naging presidente.
Bigat din ah.
Wala naman siyang ginawa na maayos. Sinabi din niya eh, di ba? Di ba? Pinag-usapan niya kanya, drugs. Nagbigyan daw siya ng 3 buwan. Eh, 6 na taon eh. Ang daming-daming drugs pa rin.
Palaban si Speaker ah.
Ang nangyari, ang dami ng pinatay. Kaya mag-isip-isip na lang muna siya. They say those who are in glass houses should not cast stones. Baka hindi niya alam na marami siyang kakulangan, di ba?
Those who are in glass houses.
At sa pamilyang Duterte, siguro konting galang naman sa ating mahal na presidente at saka pamilya niya. Yung pananaw naman ninyo, ginalang naman kayo, di ba? Masyadong maaga naman ninyo yung gusto ipabagsak isang rehimen ng President Ferdinand R. Marcos Jr. Very popular siya. And he was elected with a bigger mandate than the former president. Kaya igalang naman natin yan. Yan po ang mandato ng taong bayan ng Pilipinas.
Okay, so yun po yung mabigat na salita ni Speaker Romualdez laban po sa mga Kaganapan kahapon doon sa Davao. Okay? So, may punto nga naman siya na nung federalismo sinusulong mo, papalitan yung konstitusyon, hindi nangyari. O, tapos ngayon, pag merong gumagawa ngayon ng charter change na economic provision lang, eh nagagalit. O, di ba? Pero yun nga, sa point naman ni Pangulong Duterte, mali nga naman yung binabayaran para pumirma. Mali talaga yon. Talagang hindi natin sinusuportahan yon kung meron man. Eh, pero makita nyo po na si Speaker Romualdez ay hindi aatras, palaban po talaga. <laughs> At naku, mukhang lalong iinit pa po yung away. Sa totoo lang, yun nga eh, parang wrong move talaga yung, ewan ko, parang strategically, parang hindi ko nakikita yung benefit ng ginawa ni Pangulong Duterte kagabi. 'Di ba? Parang medyo may ilan siguro na turn off, may ilan talagang may mga diehard talaga, syempre suportahan siya kahit ano, pero merong mga iba na ayaw ng gulo. Kasi yung sa speech kagabi ni PRRD eh parang naghahanap ng gulo eh, nagtatawag ng gulo. At syempre maraming Pilipino, kahit mga sarili niyang supporters, ay ayaw ng ganun. Okay? So abangan po natin, maraming mga reaction pa na lalabas mula po sa mga pangyayari kahapon throughout the whole day. I-report ko po sa inyo. Bye-bye, guys.